So yan, magandang araw ulit sa inyo mga kamaster. Gawa ulit tayo ng video tutorial patungkol naman sa timer relay. So meron na po tayo naunang video tutorial nito. Sa tutorial na yon, itinuro natin kung paano mag-setup nito at saka yung nasa loob. Paano siya i-set up. So ngayon naman mga kamaster, ipapaliwanag natin at papasimplihin natin yung diagram dito sa kanyang gilid. So kung mapapansin nyo mga kamaster, para sa mga baguhan, medyo hindi pa sanay tumingin ng ganitong diagram. So mahirap pa siya kapakapain. So ngayon, papasimplihin natin yung diagram ng ating timer relay. So dito may hinanda na akong ating diagram, simpleng diagram. So yan na po yung contact ng ating timer relay. Meron po siyang dalawang common at meron po siyang dalawang normally open at dalawang normally close. So ituturo natin yan dito sa socket relay. So makikita nyo mga kamaster, ito po yung sinasabi kong common. Yan. Yan po yung sinasabi kong common. Yung katabi ng 7 at 2. Yan pong 1 at 8. Yan po yung tinatawag nating common. Ito po yan. So may kapartner po yan. Yan po si normally close at si normally open. Si normally close, ito po yan, yung katapat niya. Yan. Yung itong 1, may katapat po yan. Ang number ay 4. Number 4. So yan, katapat niya po. Yan po yung ating normally close. Sa kabilang side, ganun din naman. Yung 8 at 5, yan po ang normally close. At yung nasa side, yan naman po ang kanilang normally open. So ito po yan mga kamaster. So yan po. Bali, paliwanag natin ano ba ibig sabihin ng normally open at normally close para sa mga bagong electrician. So ito lang po yan. Yung tinatawag nating normally open at normally close. Ganito po yan. So makikita nyo mga kamaster, yan, yung dalawang wire na to, itong wire na to, tsaka ito. Yan po yung tinatawag nating normally open. At pag nagdikit po yan, pag nagsama po yan, yan, bali, yan na po ang tinatawag nating normally close. Yan po ang ibig sabihin yan mga kamaster. So yan, normally close na yan. Pag naghiwalay, yan, normally open. So ganyan lang po yan mga kamaster. Yan po ang ibig sabihin yan. Bali, nagbibilang lang si timer No? Nagbibilang lang si timer para mag-switch. Naka-close yan. Habang nagbibilang, naka-close yan. So, pagkatapos niya magbilang, so papalit naman po yung contact niya sa normally open. Yung open naman na magiging close, at yung close naman na mag-open. So, meron po yung relay sa loob. Lahat ng timer ay merong yan, contact relay sa loob. Ito po yung kinokontrol ng timer sa loob. No? So, ngayon, yung diagram natin, dun sa nauna nating video, ito po yan. So, line 1, line 2. So, light bulb or LED. Yan. Rekta sa line 2. So, diagram, switch. Pumunta muna ng switch. Tapos, normally open. Normally open yung timer. So, ganyan lamang po ka-basic ang diagram nung ginawa kong nauna kong video. So, ang iintindihin nyo lang naman dyan mga kamaster ay yung contact. Kung saan ba yung mga contact niya. Tulad ng normally open at normally close. So, sa pictorial diagram naman, ganito po itsura niyan. Ito yung ating switch. Normally open ng timer. Ang number niyan tagging ay 1 at 3. O, example natin yung 1. Dito, alang mga master ah. Ganyan lang po yan mga master. So yan, mas pinasimple natin yung diagram. So si line 1, pumunta sa switch. Tapos si switch naman, yung itong wire na to, yung lumabas sa switch, ay na kay normally open. Yung ito po, sa number 1. Nandito po yung isang wire. At yung kapartner po niyan, ito po, ayan, yan 3, normally open. Yan naman po yung pumunta sa ilaw, sa ating ilaw. So, ganyan lamang po ka-basic mga kamaster. Medyo tatagalan natin itong sa diagram para kung gusto nyo screenshot, may screenshot nyo po. So, ganyan lang po ka-basic ang ating timer relay. So, kung meron kayo ulit na gusto matutunan mga kamaster, i-comment nyo lang po yan dyan sa baba at babalikan natin yan, no? So, maraming salamat po ulit sa pakikinig mga kamaster. Pa-subscribe po sa ating channel at pa-like na rin at pa-share, no? At maraming maraming salamat po. Gagawa pa tayo ng mas maraming video para mas makatulong po tayo sa mga kapwa nating electrician. So, hanggang dito na lang tayo mga kamaster.